Hi, mon ami! Ay, si Kuya.
Hi, mon ami, ça va?
Mon ami, ça va?
Dapatang, dapatang.
Dapat. <laughs> Ano dapat ang dapatang?
Very Yeah.
Ayan. So, lahat dito guys, Zara. Zara Home. fifty percent sale. So, itong mga to, galing to ng mga Portugal, ng Morocco, lahat ng Zara countries. Kaya yung sa bahay namin, Zara. Joke lang. Tara, bili na tayo. How much?
Uh, seven
twenty-seven thousand?
twenty-seven thousand seven hundred fifty.
twenty-seven.
Okay, c'est bon.
Okay. So, diretso na yan padala sa Pilipinas. I'm from Philippines. We always win Miss Universe. Say hi to my vlog. Merci beaucoup. Dakubutu. Say dakubutu. Dakubutu. We are very good. Hi mga Afrizens! Wow. <laughs> Ito yung mga kasama namin dito sa Senegal.
Hi!
Onjo.
Yan, si Ate Jean.
Bonjour!
Yan ang loyal, loyal ano yan ng ano company namin.
Bonjour!
Ilang years na, te?
Getting to thirty years.
Totoo?
Grabe, my God.
No, twenty-six.
twenty-six years. Ito naman si Hazel. Ilang years ka na, Day?
One decade.
One decade na siya. Ano masasabi niya sa Senegal?
Senegal,
Mainit.
dusty,
Malikabok. Pero
Dusty, no?
but a lot of fish in the ocean.
Yes. Actually, ma- maganda naman ang Senegal kaso nga lang ito talaga medyo mabuhangin lang siya.
A big, big fish. Pero mar
So today's vlog, pupunta kami sa Zara Home.
sa numero uno, Marvin will do a lot of shopping.
No. Yes, mag-shopping tayo kasi nga naka fifty percent sale siya by Zara, di ba?
Yeah.
Branded ang Zara, di ba? Sila ang dami na nilang pinadala sa Pilipinas. Parang kahon-kahon tsaka ano, bulto-bulto.
Carton ba? Yeah. Corrugated.
Oh. Hi, mon ami! Ay, si Kuya.
Hi, mon ami, ça va?
Mon ami, ça va?
Dapatang, dapatang.
Dapat. <laughs> Ano dapat ang dapatang?
Very hot.
Ah, very hot, very hot. So, ang salita nila dito sa Senegal ay Wolof at French.
Wolof. Yeah, friend.
Pero nakakaintindi, nakakaintindi at nakapagsalita rin sila ng English.
A little bit of English.
Ang tahimik na Hazel ngayon, single yon.
Yeah, very
dumik
Ah, very available.
available.
dumikit kasi yung candy Sa ano ko bang ngipin?
Binebenta namin yon. Yung may, yung may sasakyan lang daw.
Yeah, dapat ano siya, everything present on him.
High maintenance. High maintenance siya. <laughs> May sasakyan tsaka ano, mayaman agad.
High maintenance. Yeah, high maintenance. Kasi ang mga ang mga ano, ano nga yun, Day? Ano nga yun?
<laughs> Kaya mo yan.
Face?
Baka mag-feeling naman tayo dito.
Face, ang mga face, ang ginalagay sa face is ano talaga.
Baka mabash tayo.
Collagen, collagen, mga ano, I V.
Hindi siya collagen, mga CeraVe. Ano ka ba?
Mga CeraVe, Cetaphil, everything.
Yung Ismay. Yeah.
Diba? My God, ang init nga. So dito guys, ang ano, Senegal ay ang populasyon niya ay mas marami ang Muslim. So karamihan Muslim.
Parang eighty percent is
Oo. eighty percent Muslim. Ito pala yung public ano nila oh.
transport.
Public transport nila. Hello! Walang nag-hi. Dito guys, ang oras alas singko na pero parang alas tres pa lang.
Ganun daw yun ang French country. Mas mahaba ang, ang ano araw kaysa
Day.
Mas mahaba.
gabi.
Oo. Kaya kahit alas otso dito, maliwanag pa din, tama?
Yes.
Oo.
Yesterday once more.
Yes. Ano naman ang nagustuhan mo sa Senegal?
Ako, wala man ko may nagustuhan dito.
<laughs> Narinig ka, na, wala kang choice, narinig ka ng management, baka ilipat ka.
Wala na kasi choice. Ay, adik.
Hindi ay, mas ano dito, mas madami kang magalaan, mas maraming mall. Hindi naman siya malalaking mall, pero
Oo.
Okay, okay pala.
maraming choices.
Ah, pero in terms of ano naman, yung pakikisama ng mga, or yung way ng mga ugali ba?
Ay, ang ugali nila is mag, uh, ma, ano ang French, very refined sila.
Wow, refine. Ano, paki-elaborate eh?
I don't need to elaborate. You know already what is refined.
Just Google it.
Refined sugar, parang ganon, pinong-pino.
Ano sila ba ng moral, moral refinement?
Wow, wow, ang lalim nun, grabe.
Nawala.
Maganda no, maganda yung pakikitungo nila sa atin no.
Yes. At saka ano sila ng, ano ba, mabait gid talaga sila ba?
At saka yung way, ano,
Napaka, ano ba yun?
kalmado nila kausap, hindi sila aggressive.
Hindi sila very aggressive.
Tama.
Very aggressive lang sila in terms of business.
Oo.
Pero pagdating naman sa ano, sa work, ah, sa ano nila attitude, ma, ma, tahimik. Ano sila ba, ng parang mga introvert type na mga ano sila.
Kumbaga maganda yung environment no. Masaya.
Oo.
By the way guys, ang branch namin dito tatlo. Bawat branch may Pinoy. So andito kami sa Dakar, pinakasentro, tatlo sila na Pinoy, dalawang babae, isang lalaki. Yun ay si Sir Manil.
And we are still, ano, we are still opening more branches.
Yes, kasi grabe talaga ang pagbo-boom ng business dito ng aming kumpanya.
Because, yeah, because Senegal is still, ano, a developing country. So later on, they will have a more and No, rice, high-rise building.
Yes. Oo. Ah, ito oh, gaya ng mga to oh.
Even mga roads nila, ginaano nila, widening.
Yan. Naga-widening sila, no? Road widening.
From France.
Marami ding Pinoy dito, te.
I think not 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 much.
Not much na Pinoy.
Only fifty, I think, the Filipino. But we have also a Filipino community.
Ah, active naman. Active kayo.
Yeah, they are very active, but us, we are not active because we are not participating ano, on their activities.
Ay, baka marinig kayo. Ay, yun lang. Actually, busy rin kasi kayo, di ba?
Because yeah, the nature of our job is different from them.
Oo.
We are very busy.
So, oo, very busy. At saka ano,
In, in all aspects of life, we are very busy.
at saka pag may time naman talaga siguro kayo, pumupunta rin naman kayo.
Like, we cannot even breathe of our loads in the office.
Ang active mo sa vlog. <laughs>
Yes,
Dapat ganun
Dapat ganyan, no?
especially the marketing and the operation.
Grabe. Oh, grabe, no?
Yeah, see, supposedly we are only half day, but see, we cannot even feel the Saturday as a half day.
Yes, half day dapat kami ngayon pero ano, overtime, overtime. Grabe kasi ang mga tao dito.
Yeah, because we love our work and we value our work. We love Edmar.
Yes.
Charing country.
<laughs> Ang daming ukay!
Yeah.
Grabe. Oo.
Uy, ang phone mo, Mar.
Oo, speaking pala guys, dito sa Senegal, may mga naghahablot at yung mga naghahablot ay yung mga nakamotor at isa isa ang biktima ay si ate.
Ride and tandem. Uy, huwag mo sabihin.
Oo, wag ko daw sabihin pero isa siya sa biktima. Oo. So kailangan Yes, yes, please.
Do you want me to tell the story? No, I don't like.
Ano siya?
In the in part two, comment down below if you want to hear the story.
Oo. Oo. Medyo ma medyo mahirap yung ano eh, sitwasyon niya that time.
Oo.
Oo.
Tapos marinig pala dun sa amo. Ah. Yes, on this
Guys, we're here. Ayan.
Yeah. Welcome to my home.
Yes, welcome to my home. Eto guys, ang ganda.
We have a lot of things
Ang dami.
here.
Ito lahat naka fifty percent.
Oh, oo, maganda ito siya. O, dahil. Wala pa naman siya ano.
Oo, maganda siya.
Ari, oh, ano na tayo? Oh,
Uy, ang gaganda ng decoration. Ito siya oh, parang ito. Complete package one thousand. Dito tayo guys. Ano ba to? Ito guys, so Zara Home. Yan. Murang-mura. Tejin, ano to? Tablecloth? Tablecloth to?
Pa-check nga.
Wala, day, oh, tanaw.
Yan si Hazel, oh.
Nerve aging.
Uy, day.
Ano ba talaga?
Oh, parang tablecloth, no?
Ay, gusto ko siya, oh.
Maganda siya.
Ayan, ma'am. Very, ala, bago yan.
Very elegant.
Ganda.
Tablecloth nga.
Yes. Ang nabili namin dito is,
Maganda siya. Zara.
Ay, maganda siya, oh.
hello, may yellow.
Ay, oo nga, yellow. Ano yan?
Runner. Alam mo yung pag sa table sa center?
Oo, ilagay mo, Mark, sa ano mo.
Ay, oo, runner. Sige. <laughs> Magkano?
Parang hindi na, parang hindi naman yan.
How much? nine thousand four five. Pero okay naman na siya.
Oo, maganda to, di ba? Malaki ang table mo sa gitna to.
Uy, ang ganda.
Tapos, ah,
Ang ganda ng quality niya kasi nga ano siya, parang naburda.
table runner. Ah, maganda yan, ano, placemat.
nine thousand.
So, yung maganda to, pero orange, gidya.
Get natin to. So, lahat dito guys, Zara. Zara Home. fifty percent sale. So, itong mga to, galing to ng mga Portugal, ng Morocco, lahat ng Zara countries. Kaya yung sa bahay namin, Zara. Joke lang. Tara, bili na tayo. Malungkot si ate, oh. Bibili kami, Day. Don't worry. Bili kami, Day, ah.
Agi.
Ay, ang ganda naman nito. Walong libo lang.
Oo.
Ang ganda nito. Pero pambata.
Ha? Ah, pambata siya.
Pangbata. May bulsa siya, eh.
Ay, oo.
Ewan ko ba, may style? Ano ba yan?
Ay, oo.
Pag mamatay ka, dyan mo yata. <laughs>
Ang dalaw, uy, buwang-buwang ko
Kasi ito, tignan mo, oh, may ano, oh, may bulsa sa loob, oh. So pag nakahiga ka, ilalagay mo dito yung dalawa mong kamay. <laughs> Ang ganda guys, oh. Ito, oh. Pink. Borda. Tignan mo, tumaas na siya, thirteen thousand. Eto, to, bibilihin mo ba to? Hindi, maliit lang siya.
Maliit lang ba?
Maganda to pang regalo eh. Bilhin ko na to, three five lang pala siya.
Oo.
Pang regalo.
Sarah, maganda pa yung ano niya, oh.
Oo, Zara ho. Ito oh, magandang packing niya. Regalo ko na lang to. Oh, three five.
Lang siya ba, no?
Hindi kinuha ni Ate Jean. Bili tayo ng mga maliliit na ano, tuwalya.
Uy, Marvin, ano ka na? Wala kang
Oo. Ano to?
Gawa ka ng ano,
Wow, ang ganda guys. Ito para sa drawer pala siya. Oh, ang cute nito, no?
handle. Oh, handle.
Handle ng ano, drawer, personalized.
Yes, personal.
So, ito ang price niya, one five, seven fifty na lang. Or seventy-five pesos, sixty pesos.
Nasa sixty pesos. sixty pesos for
Ay, Zara din yan ng mga damit? Ay, bongga.
So, gawin nyo na yung bahay nyo. Gawin nyo aesthetic. Ganyan kong aesthetic. Ay, I like this. Ito, I like this. Oh, maganda siya. one five. Ayan. Ito yung pinamili natin, guys. Ayan. Bumili tayo ng ganito rin. Kasi okay siya kasi nga meron siyang name na Zara.
No.
Ayan na Zara.
This one.
Para makita naman nila, Zara. Charis!
Ha?
Nahulog, ayan. Babayad na sa atin.
Dapat ang orange ang binili mo. Ang ganda.
Wala, wala man siya. Walang orange.
Ay, hindi niya nakita, Day.
Walang orange.
Oh, ano ba? Ano
Circle.
Ah, gusto niya siya.
Tignan natin kung magkano. Di man lang tayo binibigyan ng free dito kasi lagi man kaming bumibili. Ng free ba? Itong si Manong magbibigay kaya siya.
Sabi niyan, siya nakasale.
Wala pala akong pera. <laughs> So, papabayad muna ako kay Ate Jean. Ate Jean, pabayad muna. Okay lang. Ate Jean, oh, di ba?
Oo, ah. Hindi yan nakita ko ng one hundred.
Oh. Bigyan mo ako one hundred. How much?
Uh, seven.
twenty-seven thousand?
Twenty-seven thousand seven hundred fifty.
twenty-seven.
Okay, seven, seven.
Okay. twenty-seven. So, naka two thousand plus din ako. So, diretso na yan padala sa Pilipinas. I'm from Philippines. We always win Miss Universe. Say hi to my vlog. Merci beaucoup. Dakubutu. Say dakubutu. Dakubutu. We are very good. Grabe guys, nag-enjoy kami sa Zara Zara. Thank you so much.
Yeah, thank you.
Diba? Oo, hanggang sa ulitin kasi hindi na ako, baka di na ako makabalik sa Senegal.
In your dreams, you will be back.
Salamat, ma'am. Yes, very soon. Bye-bye.
Inshallah.